Magandang araw mga bata! Language na tayo ngayong quarter one, week three, day one. Ating layunin, use simple and appropriate personal greetings, use familiar, familiar terms of address, greet and respond appropriately to greetings, and share confidently thoughts, preference, needs, preferences, needs, feelings, and ideas with peers, teachers, and other adults. Noong isang linggo, marami tayong aral na natutunan. Maaari ba ninyo ibahagi ang ilan sa inyong natandaan? O nalilito na kayo kung saang subject yon? Okay? So, okay lang yan. Sige. Mahalaga na tandaan nyo ang ating mga aralin. So, ang mga salitang pagbati tulad ng magandang umaga, hello, at kumusta ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng masayang pakiramdam at pagtanggap sa taong ating sinasabihan. Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang mga halimbawa ng simpleng pagbati at salitang pamilyar na ginagamit sa pagtawag sa mga tao. Halimbawa, eto. Anong pamilyar kaya na pantawag ang inyong gagamitin kung ang gurong babatiin ay lalaki? O kung lalaki ang babatiin nyo, ito ba ay ginoo o ginang? Kung ang sagot nyo ay ginoo, tama kayo. So, ginagamit ang ginoo bilang pambati sa isang lalaki, may asawa man o wala. Yan, sa matandang lalaki ha. Yan, yung mga malalaki na. Next, anong pamilyar na pantawag ang gagamitin kung ang gurong babatiin ay babae? Kadalasan, ginagamit ito sa may asawa na. Ito ba ay ginoo o ginang? Ang sagot nyo ba ay ginang? Tama kayo. So, paano nyo babatiin si Ginoong Sison kung nakasalubong nyo siya? Isang hapon. O, si Ginoong Sison ay isang lalaki. Maaari, magandang hapon po, Ginoong Sison. Kasi isa siyang lalaki, kaya gagamitin natin ang Ginoo. Paano nyo naman babatiin si Ginang Sison kung nakasalubong nyo siya isang hapon? O maaaring magandang hapon po, Ginang Sison. Masdan ang larawan. Yan. Bi- basahin nyo nga, binibini. So, ang salitang binibini ay ginagamit na pantawag sa babae na wala pang asawa o dalaga pa siya. Tandaan, ang binibini ay ginagamit sa wala pang asawa. Aling, o aling, nakarinig nyo ba? Halimbawa, Aling Nena, Aling Maria. So, ito ay salitang ginagamit na pantawag sa babaeng matanda na. Mang, bawa Mang Pedro, Mang Cardo, Mang Juan. So, ito naman ang salitang ginagamit na pantawag sa lalaking matanda na. So, pakinggan ninyo ang maikling usapang aking babasahin.
Isang umaga, nakasalubong ni Susan ang kanyang guro sa labas ng kanilang tahanan. Sabi ni Susan, "Magandang umaga po, Ginang Santos." Ang sabi naman ng kanyang guro, "Magandang umaga rin sa iyo, Susan. Kumusta ka?" "Mabuti naman po ako, Ginang Santos. Maraming salamat po sa inyong pangungumusta." "Walang anuman." So, kailan binati ni Susan ang kanyang guro? Isang umaga. So, ano ang ekspresyong ginamit ni Susan sa pagbati sa kanyang guro? So, siya ay bumati ng masaya at may paggalang. Anong pamilyar na tawag ang ginamit ni Susan sa kanyang guro? Ito ang ginang. Okay, ginang. So, maliban sa magandang umaga, magbigay pa ng ibang ginag ginamit na ekspresyon sa usapan. O ano pa ba? O nagkumustahan sila. Kumusta ka? Mabuti naman po. Salamat po. Walang anuman. Yan. Ngayon mga bata, may babanggitin ako mga salita. Ulitin niyo ito pagkatapos ko. Magandang umaga, Ginang Santos. Kayo nga. Kumusta ka, kaibigan? Ulitin niyo nga. Magandang hapon, Binibining Reyes. Kayo nga. O bakit nga ba binibini ang tawag sa kanya? Kasi siya ay dalaga pa. Ibig sabihin, wala pa siyang asawa. Maraming salamat, Aling Marina. O bakit naman aling ang ginamit sa kanya? O kasi siya ay, ayan, isang babae na matanda na. Yan. Next, walang anuman, Mang Pedro. Ulitin nyo nga. O bakit naman Mang ang tinawag sa kanya? Kasi siya ay matanda na. Yan. So mula sa napag-aralan natin, uh, magbanggit ng mga simpleng pagbati sa kapamilya gamit ang mga pamilyar na tawag sa tao. O maaaring itong tita, ayan, tito, nanay, tatay, ama, ina, okay, ate, kuya. O, ilan lamang yun sa mga pantawag, no, sa mga tao. Maaari nyo itong gawin sa inyong tahanan. Humanap ng pareha, magpakita kayo ng isang sitwasyong maaari nyong paggamitan ng mga sumusunod na simpleng pagbati. Dugtungan din ito ng pamilyar na pantawag sa tao. Halimbawa, magandang umaga. O kunwari, magandang umaga, Binibining Reyes. Yan. So, practice niyo to ng kapartner nyo. Halimbawa, kumusta ka, Ginoong Mario? Tuloy po kayo, Aling Tess. O, hello po, Binibining Ana. Magandang gabi.
ah, ano ba, Ginang Maria, okay? So, yun. So, maaaring gayahin nyo yun, tapos umisip kayo ng ibang pantawag o pangalan. Okay? So, para sa inyong ng aralin, ayan, gumawa ng card para sa isa sa mga miyembro ng iyong pamilya gamit ang simpleng pagbati at wastong pantawag sa kanya. Ibahagi ito sa klase at dalhin ang paborito niyong libro tungkol sa kwento ng mga hayop. So, yun lamang. Hanggang sa muli. Paalam!